Hello mga kaero! For today's video, pag-uusapan po natin ang hidden policy ni Facebook. Ano-ano nga ba ang mga nakatagong polisiya na, na, ni Facebook sa atin? Uh, iisa-isahin po natin ito kasi hindi natin ito nakikita kung saan nakatala ang kanyang mga polisiya. Uh, ito po ay unting paalala lamang sa mga katulad nating content creator na gusto ko rin pong i-share sa inyo. Uh, wala naman, ito po, sa, uh, ito po ay wala sa kanyang listahan. Kaya marami na ang nakaranas nito at nagkaroon na sila ng mga violation sa kanilang mga account, both page and uh, personal account or profile. Ang tawag nila dito ay hidden policy ni Meta dahil wala ito sa listahan. Kaya gusto kong ibahagi sa inyo para maiwasan din ninyo sa inyong mga uh, account. Number one dito, iwasan po natin ang maglagay ng titulo na malalaking letra, yung buo siya, buong malalaking letra sa ating title dyan sa ginagawa nating content o kaya sa mga description. Kasi di ba minsan gusto nating ma-attract agad ang attention ng ating mga viewers, ginagawa nating malalaking letra. Iwasan na po natin yon sa ngayon dahil ito ay ipinagbabawal. Number one ito sa hidden policy ni Facebook. Number two, iwasan din po natin ang magtag ng mga pangalan ng kapwa content creator. Kasi karamihan po ang daming itinatag. Isa or dalawa or much better, wag na lang po natin na tayong mag, wag na lang po tayong magtag ng mga pangalan ng kapwa natin content creator. Basta i-upload na lang natin, gumawa na lang po tayo ng title at description, wag na nating itag ang pangalan ng content creator. Pinagbabawal niya po yan. Kung napapansin niyo po sa mga malalaking content creator, di ba wala silang itinatag na pangalan? Ako din hindi ako nagtatag ng mga pangalan. Iwasan na po natin yan. Number three, iwasan natin ang content na nakakasakit ng damdamin ng ibang content creator. Ayaw ni Facebook ng ganyan. Yung mga nag-aaway-away, yung mga parinig, parinig dito, parinig doon, patama dito, patama doon. Yan, iwasan po natin yan. Ayaw niya po yan. Number four, huwag ninyong kuhanan ng video ang mga bata na walang damit pantaas, walang, o kaya yung mga nag-aaway, sunog. Sigurado ako. Kasi po, ang isa dyan ay naranasan ko na at na-restrict po ako. Nagkaroon ako ng profile not recommendable dahil po sa mga ganyan. Kaya iwasan po natin yan kung ayaw natin pong maranasan magkaroon ng restriction at profile not recommendable. Ayan po. Number five po, iwasan po natin mag-share ng video na Mag-share tayo ng video. Pagkatapos natin mag-upload, i-share natin ang video sa mga group, sa mga sa Messenger, sa ibang friends natin, sa ibang timeline ng, ng friends natin, ng followers natin. Iwasan po natin yan. Pwede po tayong mag-share sa groups, mga minimum of three lang po. Pwede natin i-share sa uh, Messenger, sa Facebook group, minimum of three. Huwag po nating dadamihan ang i-share. At dahil po dyan, magkakaroon po tayo ng violation. Ayan po, kasi marami na pong nakakaranas ng ganyan, yung nag-share ng marami, nagkakaroon po sila ng violation sa mga ganyan. Tsaka naranasan ko na rin po yan, kaya gusto ko pong i-share sa inyo dahil nagkaroon na rin po ako ng violation sa ganyan. Sana po makatulong ang video na ito at uh, mapag-aralan niyo po at uh, sana po ay uh, mas, masunod po din niyo dahil para po di, para din naman po sa atin ito, sana po ay masunod po at gawin po natin yung mga dapat gawin para nang sa ganun po ay maayos tayong ma-monetize ni Facebook. Kasi habang hindi pa po tayo na-monetize, hindi pa masyadong mahigpit. Hindi pa dyan naglalabasan ng ating mga restriction. Once po na na-monetize na ang ating Facebook profile, Facebook page, once po na monetize na yan, dyan na po maglalabasan ang katakot-takot na violation, katakot-takot na restriction at not non-recommendable. Kaya habang maaga pa po, hindi pa po tayo na-monetize, kung talaga pong seryoso tayo sa ginagawa natin as a content creator, mas maganda po na ngayon pa lang ay linisan natin ang ating mga account. Tanggalin na natin ang mga dapat tanggalin hanggat maaari. At kahit na wag na po kayong manghinayang sa views kung marami itong views, wag na, wag nyo na pong panghinayangan ito. Tanggalin nyo na po. Kung sa tingin nyo ay hindi kaaya-aya yung mga videos na uh, pinost natin. Dahil sa atin din, kahit tayo po, ma, ma, ma-check po din po, ma-check lang po natin, ma-check din natin yan kung talaga bang ito ay bawal, ito ay hindi. Alam nyo naman po, kasi uh, basahin din po natin yung community guidelines ni uh, Facebook, yung doon po sa monetization policies niya. Basahin, basahin po natin pagka may time po tayo. Para nang sa ganun po ay makapag-ready po tayo para sa ating monetization. Kasi mas mahirap po kung kailan kayo na-monetize saka kayo nagkaroon ng restriction. Sayang ang hirap at pagod po natin. Yung lamang mga kairog, pa, sana man, uh, makatulong ang videos na ito. Follow for more videos. Share nyo na rin po. Diyos mabalos. Thank you, Lord. Bye!